Pasalamat ako niyo, sir. Ning inyong gibuhat ako. Inyong gibuhat kan hilak na ko, hilak sa kalipay ni sir.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayong araw po, ipasilip po namin sa inyo ang pinagawa nating bahay sa mag-asawang mag-uuling sa Bingay, Borbon. Ngayon po ay karga po namin yung uh, mga door jamb natin kasi nag-order po kami ng door jamb, yung good lumber para maganda din yung tingnan yung pintuan sa bahay nila ni tatay at ni nanay. Galing sa amin, malayo pa ang biyahe namin patungo sa pinagawa nating bahay. Tatawid pa tayo ng mga bundok. Ang mga litis pabahay natin ngayon sobrang layo galing sa amin kay Tatay Papya sa Muwabog at ito pong sa Bingay, medyo may kalayuan po. Yan po, pagdating po namin dito, nakita namin malaki na po yung improvement sa paggawa. Nagplastering na po sila, nakagawa na sila ng lababo at nabubunga na rin ang uh, kaida, yung teres. Ang dala naming door jamb, maikabit na to nila mamaya. Yan po guys, ito po yung kaida dito. So nilagyan na nila ng upuan at nabubunga na. Hindi pa yan tapos. So ang inaantay ng karpintero natin ngayon itong dala natin na maikabit itong door jamb. At mayroon din kaming mga good lumber na Gemelina para gawing uh, paminto. So ito na po yung bahay nila ni tatay at ni nanay. So maganda na. So ito po yung request sa ating sponsor na yung uh, trusses, kahoy lang. Uh, agad-agad sa budget. So maganda naman, matibay naman ang kahoy. So ngayon po ay nagplastering na sila. At saka itong uh, door jamb ikabit nila mamaya. Yan, maganda na yung bahay nila lalo na matapos ito. So shout out sa inyong lahat, shout out sa ating sponsor dito. Maraming salamat po. Yan na. Uh, marami pa tayong mga lakad, marami pa kaming mga lakad, mayroon pa tayong mga hatiran ng tulong. So hindi pa namin nakilos ang iba kasi ito pong project natin dito ang inaasikaso, inaasikaso muna namin doon sa Muwabog kay Tatay Papyas at dito kay uh, Tatay at Nanay dito sa Bingay, si uh, Anisito, Tatay Anisito. Yung uh, sa mga bago pa sa ating channel, ang uh, asawa, ang misis ni Tatay ay uh, ano po, uh, hindi na masyadong makakita. Nagtitiis po sila sa kubo nila dyan sa unahan na sobrang butas-butas na tumutulo na kapag umuulan. So napaka-bless po na mayroon po tayong nag-sponsor, mayroon tayong sponsor na mapagawan sila ng bago at saka yan na uh, concrete, konkreto na.
Konkreto, uh, hindi lang ito uh, lagyan ng kisame para hindi masyadong mainit. Dahil kapag uh, konkreto yung bahay, kapag walang aircon, napakainit po. So hindi ito masyadong malaki. Maliit lang to. Ang sukat nito is uh, twelve by uh, fourteen feet. So isang isang kwarto lang ito, may kusina. At saka ipahuli lang yung C R, uh, iba yung plano sa C R. May lababo. So yan po, uh, ibinaba ng mga kahoy natin, yung uh, door jamb at saka yung mga two by three at saka one by two na gawing uh, paminto. Ang magawa sa paminto nito ang uh, karpintero lang. Tatlo po ang karpintero na gumagawa dito. Ngayon po ang dalawa nandoon sa likod nagplastering. Ito po yung uh, naka-green ay uh, si Irvin ay ang purma natin dito. Pacquiao system po ito dahil po may kalayuan. Hindi po sila nag-stay in dito. Araw-araw po silang umuwi sa bahay nila dahil mayroon silang anak na ihatid sa school. So yan nga, uh, Pacquiao system, pero okay naman. Uh, malaki namang improvement bawat uh, ilang araw na update natin.